My, my, my father is very thankful for uh, all that you've shown and all the efforts that you're doing uh, to bring him home.
Hanggang sa dulo.
So, kaluoy Ginoo, uh, basig makauli gyud akong amakan. Tungod
Yes.
ako pa ko na magstorya, gusto mo mutubag lang mo. Tungod, tungod, tungod ninyo sa inyo suporta.
Kanta na! Kanta sa mayor!
Ako mukanta ko, di na ko motubag og pangutana, pili mo.
Pangutana sa mayor sa kanta. Pwede, pwede duha, kanta.
Downer man eh. Downer na eh. <laughs>
Napagkatawa ni Mayor.
Lisod kay maligo diri sa tugnaw eh.
Dili manggod. Init na gani mo.
Sige na pangutana mo kay mga matay tas katugnaw diri.
Ah. Sige, Mayor.
Oh.
Ah, magandang, okay lang.
Sige, simulan natin ha.
Magandang araw po, Mayor. Ah, kumusta po ang pagbisita po ngayon ah, kay P R R D?
Ganun pa rin. Ah, masaya na malungkot. Kasi kita nakikita mo pero hindi mo makasama pa uwi. So mixed emotions. Ganun, parang same as usual. Pero kung ano lang naman din talaga, iisipin natin kung paano siya kinuha, lahat, kung sinunod ba yung legal na proseso, yung pagkakalagay niya dyan sa I C C, uh, pwede ka naman maging optimistic. Ang problema, tingin ko talaga nitong I C C is a political tool. It's not really an institution. Yung, ewan ko lang ha. Ewan ko lang. Kasi, in the first place, hindi talaga na nila bubuksan yung, yung mga pintuan nila dyan sa detention center nila if uh, anomalous yung ano, yung pagka, pagkakakuha ng tao at pagpasok dyan. May mga irregular, irregularities. So, so yeah, masaya na malungkot.
Kumusta ang health ni Tatay, Mayor?
Ha?
Kumusta po yung health ni P R D?
Yung health niya, kung, kung may mga eighty-year-old kayo na mga nanay o tatay, na lolo o lola, tapos ilagay nyo sa deten- detention center na walang kasama, ganon, ganon yung kalagayan niya ngayon. So you just imagine, uh, you put the eighty-year-old uh, individual without anyone, without a clear uh, reason, then that would be the state of that uh, individual. So, may ano talaga yan. It will affect you. Imposible. Kahit sino naman siguro. Even kahit mga bata. Pag, pag nilagay ka dyan tapos walang Maayos na, well, yun.
Ay, dito na.
So kayo, may mga ano man kayo, mga magulang kayo na eighty years old, mga grandfather and grandmother.
Kumusta po yung pagkain niya pala?
Oh.
Kumusta po yung pagkain niya, Mayor? Nakakakain pa ba siya ng Filipino food? Or nagreklamo po siya sa pinapakain?
Hindi ko alam, hindi ko alam talaga. Sabi, siyempre, sinasabi niya naman na kumakain siya. So, pero, you can just, you know, imagine, eh, eh, gamitin niyo yung imahinasyon niyo, and then you would probably, you know, somehow uh, get an idea of uh, how someone would feel na pinasok yung tao dyan. Na hindi, hindi, walang ano eh. Kasi supposedly, it was, it was supposed to uh, dadaan siya ng local courts before, uh, so walang sinunod na uh, proper procedure eh.
Sa palagay niyo po, Mayor, ah, makaka-uwi pa ba si Tatay Digong sa ating sariling bansa?
Kung object, objective yung I C C talaga, yung uh, ano natin, argument on jurisdiction, uh, what else? Yun, yung extra, extraordinary rendition niya. Kung talagang objective yung I C C, sigurado yan, one hundred percent. Kasi sa, in the first place, mali na yung pagkakakuha niya eh.
Hmm.
So, kung objective. But like I said, may pakiramdam ako nga, kasi nga, why would they open their doors in the first place kung alam nila it's a it's a high profile case and it was during, it was before the elections in the Philippines.
Hmm.
Diba? Yun yung ano dyan eh. Uh, kailangan natin ma-realize. So, manghilak mo.
Nagasa about Tatay Digong. Minaw naman eh.
Meron po kayo napag-usapan ni tatay na about politics o that?
Pero naman, midterms, paulit-ulit lang. Tapos, kung ano lang yung mga posibleng mga tatakbo sa twenty twenty-eight, sinasabi ko si Martin, interested. Kasi may zero point seven percent siya, di ba? From zero point six, so nagka-interest na yung pabuya ka, puntang ikit ka.
Mayor, trending ngayon sa Manila yung mga anak ng mga contractor, anak ng congressman na nagiging maluho sa ano.
Hmm.
Anong komento nyo dito?
De, ganito yan. Ah, uh, ngayon, lumalabas na. Kasi mas, mas mulat na yung tao eh. Yung Pilipino, alam na natin na di naman kailangan talaga sabihin mo na mahirap ako, ganun-ganon. Pero, tama naman yung nagsisirculate ngayon. And noon ko pa sinasabi to during my podcasts na Hindi mo kailangan utuin yung mga tao na hindi ka mayaman. Pero huwag ka lang masyadong magmayab- magyabang dyan kasi maraming naghihirap at nagugutom.
Correct.
At saka hindi ka naging, nagiging magandang ehemplo sa mga tao na gusto rin pumasok sa politika, sa mga bata, sa mga, sa mga tao na nasa palibot nyo. Pag ganun yung pinapakita nyo, di ba? Every, everyone will become greedy. So pag pinapakita, simple ka lang, ay oh, sige, may, mayaman ka, tago mo lang kasi nandyan ka sa publiko. You have to be a good example to society. So y- yun lang yung tingin ko dyan.
Yeah.
Di, mabuti yan, nagtuturoan na sila <laughs> ngayon.
Mm.
Kasi kadalasan mga congressman, mga oligarko din yan. So mga congressman, sa mga lugar nila, yan yung mga malalaking lupain, monopolize yung mga negosyo, mga mall, mga grocery. Sila may tagiyaan na tanan. So, kaya nagtuturoan na yan ngayon mga yan.
Lumalabas din ngayon madalas yung pangalan ni Zaldy Co. Lalo na, di ba siya yung sa appropriation before.
Oh, kasi ang Committee on Appropriations, siya yung nag-allocate or uh, hindi naman siya, but uh, he can influence the allocation of uh, the budget or the resources of the government.
Do you think kailangan na siyang lumabas sa public at para paliwanag itong mga nangyayari?
Hindi, yung tanong kung nasan na ba yun si ano, Zaldy Co.
Sabi ko. Mm.
Yun ang tanong, nasan ba siya ngayon? Siguro, yan ang unang tatamaan. Kasi, kung actually, kailangan natin balikan ba? Ah, uh, kung pinag-uusapan natin yung flood control projects, ngayon lang yun lumabas. Pero for the past three years, ang ginawa ng administrasyon, kaya wala rin tayong infrastruktura, at kung meron man, gibarat, o naging ghost projects na flood control, nagkakagulo na sila ngayon, nagtuturuan na. So maganda, maganda yan. Pero tandaan natin, anong ginawa nila sa pera for the past three years? Yung ginto na binenta, yung PhilHealth, di ba?
Mm.
Kailangan pa nilang sumagot sa Korte Suprema at lagi namang napopospon at namumove. Ngayon, nandito lang tayo sa flood control projects kasi nagiging platform din for, I think, aspiring politicians that will run for the twenty twenty-eight elections. But dapat lahatin natin yon. Hindi lang yung flood control projects.
Mayor, ah,
Nakita natin lahat nung eleksyon kung paano ginamit nila yung ayuda for in, as indirect vote buying na yung mga politiko mismo nandun talaga sa court along with D S W D nag, nagdi-distribute ng ano, pera ng taong bayan. Isa pa yan.
Mayor, kahibalo si tatay nga naa mi permanente dire.
Oh.
Oy.
Ako
Yes, ma'am.
Asa siya dapit dire, Mayor?
giingnan nga naagad mo.
Asa siya dapit dire?
Kay mubabay mi.
Ina ta makita.
Na natin si
Sige ma'am, question na ma'am.
Sige, Mayor, ito.
Yung uh, as a local executive po, Mayor, pagbalik nyo, kasi sabi kahapon ni V P Sara, marami kayong, mayroon kayong master plan sa Davao, on master plan on flood control, pero hindi nabibigyan ng budget from the national government.
Mm. Mm. Marami, ano? Yes. Oo. Yes.
So, sa inyo pong uh, point of view as a local uh, executive.
Ah, ganito yan. Historically, uh, hindi lang naman Davao talaga. Ang ang unitary system of government talaga ng Pilipinas, uh, may exploit talaga siya sa mga capital-centric na mga politicians. So hindi lang yan Davao, Mindanao, other parts of Visayas, probinsya. So ang gusto kasi ng mga oligarchs, they want to centralize everything, power and influence. Pati na rin yung ano, kung where money is uh, allocated around the country. So pag ganun lagi yung sistema ng ano politika natin, this is not only Davao. Meron yan master master plan, we are working with JICA para sa ano, pero pag masyadong centralized yung gobyerno mo, hindi talaga yan mapupunta doon sa mga probinsya. And kasi noon pa yan na sistema ng mga Espanyol. 'Di ba? Pagdating ng Espanyol, andun yung may prinsipalya, may mga uh, tawag dyan, uh, gobernadorcillo, tapos i-assign assign nila, system of patronage yan. Okay? So, ngayon pinasa sa Amerikano, ito ito yung magandang pag, pag take over ng Amerikano, sabi ng Amerikano, ito yung magandang sistema na mas madali makontrol yung bansa. Pero, you know, na, nagbabago yung panahon eh. So nagbabago yung panahon, lumalaki yung population and the people become, you know, uh, more educated, nag-iiba talaga. So sentiments will arise. Ganun talaga yan. So before, sa, kami sa Mindanao, tayo, uh, hindi tayo masyadong uh, sensitive towards, you know, budget allocation, but dumadami tayo, nagkakaanak tayo. Siyempre, mas gusto rin natin na uh, maganda yung, uh, not really for Mindanao only, but for the entire Philippines, maganda yung allocation ng resources ng Pilipinas. The taxpayers' money. So, okay, babalikan ko. Just to close the, the question. Uh, yeah, yung flood mitigation programs, meron kami niyan, uh, D O T R, uh, for the bus system, we know we can implement it. Ready ang Davao City for anything when it comes to implementation. However, ang problema, uh, the local budget will not be enough for these kinds of investments. Kailangan ang national talaga mag-invest ng ganun kalalaking proyekto.
Last two question daw dahil baka umulan.
Mayor, mag-gathering na tayo. May special handaan
Hindi, question muna.
Question lang
si ano.
Question muna.
po muna. Yes, ma'am.
Ah, ano na lang po, Mayor?
Question.
Oo, magulan na.
Ah, may tanong ba?
Hindi.
Tama na. Sige na,
May tanong, magtanong muna, wait. Dalawa lang. Dalawa
Last question, last two
Ano na lang
lang na tanong.
questions
Wait lang.
po, Mayor? Ah, mensahe po sa September twenty-three sa mga kababayan natin Pilipino na pupunta dito sa The Hague para suportahan si P R D.
Ah, sige.
Okay lang question.
Um, yeah.
Hindi ko naman kayo iniimbita, pero kung pupunta kayo, sasamahan ko rin, ko rin kayo dito kasi ginagawa niyo to para sa tatay ko eh. So, kung marami, marami-rami tayo, di mas masaya.
Yes.
Di ba?
Yes.
<laughs> Oh.
Laban. I-question ko lang yan kay Abante. Ah. Uh, any comment doon sa sinabi ni Abante about your comment na P R stunt lang, tapos eventually your, your brother na sumagot din?
Hmm. Hindi ko alam kung bakit siya sumagot. Hindi ko naman siya kausap. Tapos natalo man siya. Kaibigan niya lang yung Comelec.
Correct.
Yung tao na yun.
Tama.
Ba't ako makikinig sa kanya?
Tama. Correct.
Well, anyway, sinagot siya ng kapatid ko. Transparent naman yung D P W, D P W H at yung kapatid ko kung gusto talaga nilang tingnan. Wala kaming problema dyan.
Yes.
Right.
Kayo yung may problema, tingnan yung mga sarili niyo, mga ulol.
Yes.
Tama.
Last question.
Last question na kay uwi na kay Mayor.
Uh, from your Pinoy Media, what is your good advice to the Filipino people around the world that is coming here for September during the uh, presentation of legal case of the former president?
Uh, yeah, we, we just have to remain uh, optimistic, and uh, prayers are very powerful.
True that.
Uh, and uh, ano, uh, just be here.
Tama yan.
Uh,
Oh.
we, uh, the, the family and my, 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 my father is very thankful for uh, all that you've shown and all the efforts that you're doing uh, to bring him home.
Hanggang sa dulo.
So, kaloy Ginoo, uh, basig makauli gyud ako ng amakan. Tungod
Yes.
ako pa ko na magstorya, gusto mo magpakabagay mo. Tungod, tungod, tungod ninyo sa inyong suporta.
Mayor, every every naa siya pagkaon kay karon special birthday.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Nagluto jud siya kay kabalo siya nga mo abot pud mo. Nag-share siya gamay nga blessing.
Sige. Eh, mga una ta.